Tingnan nyo guys yung tubig doon sa taas. Oh my God. Natatakot ako, ang taas. Tingnan nyo guys, ang taas. Kakatakot. Nawala ako. Alam nyo ba guys, ang tagal ko na dito sa Singapore pero nawala pa rin ako. Lagi na lang akong nawawala. Hindi kasi ako gala. Tingnan nyo. First time kong pumunta dito. Ang hirap kapag hindi ka gala, hindi mo alam yung mga pasikot-sikot, nawawala ka tuloy. Ayan. Ay, naku. Grabe. Ang taas nitong ano, natakot ako. Tingnan niyo kung gaano kataas. Ayan. Tapos meron na naman, bababa na naman dito. Nako po. <laughs> Alam niyo kung dito sa Singapore, ang alam ko lang puntahan is Little India, Lucky Plaza, Sentosa, yun lang. Ang tagal ko na dito, ako 14 years na ako, pero wala. Naliligaw pa rin ako. Ayun, Dhoby Ghaut na. Paspasahin Dhoby Ghaut. Ayan. Ang ganda na MRT dito, no? Hirap talaga kapag hindi ka gala, pag hindi ka sanay gumala. And wait tayo dito ng ano, ito pala suot ko. Wait tayo ng sasakyan tapos yun. Lumagpas kasi ako guys, lumagpas ako ng bus. Tapos yun na, oh, napunta na ako dito sa Bras Basah. Imbis Dhoby Ghaut ako bababa, napunta ako sa Bras Basah. Eh ngayon ko lang <laughs> na ano to. Pero ang ganda dito guys ha. Alam nyo, pag wala lang, siguro kapag wala sila lola at lola ko dito, ayun, makakagala na ako. Kaso nandito sila eh. Bantay sarado kasi ako. <laughs> So anyway guys, ito na end yung vlog ko. Bye and God bless. Pinakita ko lang sa inyo yung ano, MRT dito. Linis tapos ang tahimik. Tingnan niyo. Sobrang linis. Bye guys and God bless.